Twinkle, bakit ilang araw ka nang absent?
Umabsent kasi ako nung nakaraang araw kasi pumunta kami ng Paris. Nagbakasyon kami doon.
Wow, sana all.
Iba talaga pag rich kid.
Twinkle, bakit ka naka-eyeglasses?
Naduduling kasi ako sa dami ng binigay na baon ni Mama, kaya nag-eyeglasses ako.
Ganyan talaga pag rich kid nag-eyeglasses.
Ang dami laging baon ni Twinkle.
Cheryl, eto oh, sa'yo na to.
Yes, Twinkle. Wow, Twinkle, salamat. May baon ka na, Cheryl.
Bumili ka ng toothbrush at toothpaste. Amoy tae kasi yung bunganga mo.
Hala, grabe ka naman kay Cheryl, Twinkle.
Grabe ka naman sa akin, Twinkle.
Ako kasi lagi mong katabi, eh, naaamoy ko lagi.
Cheryl, huwag ka nang umiyak. Totoo namang mabaho yung bunganga mo. Oo nga.
Annalyn, eto oh.
Yes, Twinkle.
Hala, Annalyn, mabaho din ba bunganga mo?
Hindi ah, nagtoothbrush kaya ako.
Bumili ka ng tawas o di kaya deodorant.
Hala, bakit?
Mabaho kasi yung kilikili mo.
Hala, grabe si Twinkle.
Amoy kaputok.
Hala.
Grabe ka naman sa akin, Twinkle.
Annalyn, nagsasabi lang ng totoo si Twinkle.
Kaya nga.
Andyan na si teacher.
Good morning, children.
Good
Good morning,
Good morning,
morning,
teacher.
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 Okay, children, you may take a seat na. Twinkle, ano na naman yung nasa lamesa, Twinkle? At saka naka-eyeglasses ka pa.
Teacher, naduduling daw po si Twinkle sa dami ng baon niya.
Naduduling po kasi ako, ma'am, sa dami ho ng baon ko. Kaya nag-eyeglasses po ako.
Ha, ganun ba? Ay, naku, Twinkle, sige na, ibalik mo na yung eyeglasses mo. Tsaka, Twinkle, wag mong ilalabas lagi yung baon mo.
Opo, ma'am.
Itago mo muna yan dyan sa bag mo.
Twinkle, mamaya sa kantin ha. Sama ako.
Shh! Children, wag nang mag-ingay. Kunin nyo na yung notebook nyo kasi i-check ko yung mga assignments nyo. Dapat lahat nakasagot ng assignments ha. Princess Nicole Dayan. Ang haba naman ng pangalan nito. Akin na yung assignments mo.
Eto po, teacher.
Shara, akin na yung assignments mo.
Opo, teacher.
Cheryl, ikaw na next. Akin na yung assignments mo.
Eto po, teacher.
Twinkle, asa na yung assignments mo?
Eto po, ma'am, oh.
Nicolas, i-prepare mo na yung assignments mo ha.
Opo, teacher.
Twinkle, bakit walang sagot tong assignments mo?
Baka po hindi po nasagot ng tutor ko, ma'am. Yung assignments ko, yung tutor ko po kasi ang nagsasagot sa assignments ko.
Hala, yung tutor pala yung pinapasagot. Iba talaga pag rich kid, tutor ang nasagot ng assignment.
<clears throat> Twinkle, bakit yung tutor mo ang pinapasagot sa assignments mo?
Hindi po kasi ako pinapasagot ni Mama, ma'am, kasi yung tutor daw po ang magsasagot sa assignments ko. Kaya hindi ko na po sinagot yung assignments.
Hala, unfair naman sa amin na walang tutor. Kaya nga, unfair. Iba talaga pag rich kid.
Teacher,
Unfair po sa amin na walang tutor. Kami lang po ang sumasagot.
Oo nga, teacher. Oo nga, teacher. Twinkle, hindi dapat yung tutor ang pinapasagot sa assignments.
Eh, nung nakaraan po kasi, ma'am, lima po yung tutor ko. Eh, ngayon, sampu na po kasi yung tutor ko, ma'am. Kaya hindi na po pinapasagot ni Mama yung assignments ko. Yung tutor na lang daw po.